Oh, guys, good morning po. Good morning. Good morning po sa ating lahat. Ito po ang aming ano rito, panahon po ay hindi ko po malaman kung iinit, kung ano kasi ang dami ko po sinampay. Eh. Kung ilalabas ko kasi nainit, naambon. Panahon talaga hindi na natin maintindihan. Yan. Kaya hindi ko alam kung ako ay maglalabas ng ano. Ako naman po ay magwawalis. Magwawalis po ako, guys. Puro ano na dito sa bahay. Yan, nakahubo kasi laba naman. Ito po ay magwawalis po ako. Yan. Puro ano po kasi ng dahon. Maraming dahon. Madaming dahon naglagdagan. Hindi ko alam kung iinit. Alam kung iinit po ba. Yan po ang aking sinampay. Ang dami. Yan, sinampay ko. Ang dami. Grabe. Grabe. Paano kaya ito? Maintindihan kung iinit. Ako po ay nagdamo-damo ng aking mga halaman. Ayan po guys, malalaki na po yung halaman ko. Oh. Kulang ho sa aking paso. Para ho bagay ito'y mailipat. <coughs> Yung mga halaman. May tanim po akong ano. Oh, na, ay. Wala. <laughs> Yung pichay ko, oh. <laughs> Ay, yung tinanim ko. Malaki na, pwede nang isigang sa isda yan. So, yung akin ho kalamansi ngayon, wala akong bunga gawa ng ulan po ba ng ulan. Eh, hindi ho siya makabunga eh. Kasi ulan ng ulan. Ay guys, ang aking mga gawa dito sa bahay. Ay, baka humalaglag. Ito ang mga gawa ko ganyan. Tatanim ako ng gulay. Nagdadamo-damo ng ano, ng halaman. Ayan po. Oh. Ang ganda naman po. Kaya po ay nadadaig ho siya ng ulan. May tanim nga po akong sili ay nadadaig ng ulan. Tapos yung aking munting ano rito, groto. Oh, may pag-groto rin naman po ako. Oh. Yan, pag siya na ano ng tubig, binabawasan ko. Ang katuwa naman. May mga duwende-duwende ako. Antik na po yan. 11 years na rin po yan. Guys, God bless po. Ingat po lagi tayo, guys. Inaano ko pa ho ang weather ng panahon kung ako ay maglalabas. God bless po.